Ayun. Ay kuya, magandang tanghali. Mabibigyan ko lang po kayo scratch card na tinapay. Ayaw mo?
Laban ako.
O, ayaw daw niya. Kuya, kaya, mamit daw niya. Ayan, oh, last one, oh. Nay! Nakatawa ka agad si nanay. Dahil tanghali, gusto yata manalo. <laughs> Pumili kayo. Tinapay, oh. <laughs> Sige po. Bibigay ko kasi inyo. Hindi naman po ako ano. Ayun. Bakit tinapay po?
Tinapay, ginutom ko.
Ah, sige mo nanay. Thank you po. <laughs>
Kuya, good afternoon po. So, pili po kayo kuya. Tinapay o Scratchit? Scratchit na. O, Scratchit na po ako. Ah. Yun. Ay, muntik na. <laughs> So, quick question lang po kuya. Bakit po scratch card na napili niyo?
Baka sakali. <laughs> Baka sakali.
Kaya po, thank you po. Ay, gusto, ano po gusto? T-shirt o mini fan po? Mini fan? Mini fan. Pili po kayo. Ah, tinapay po o Scratchit?
Tinapay.
Tinapay na lang. Ah, sige po. Thank you po. Pili po kayo, mami. Tinapay o Scratchit po?
Namimili lang.
Ah, po.
Ito na lang.
Ah, sige po. Ayan, Scratchit po. Mami.
Ito, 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 sir.
Ah, ah po.
Itong time na to, kailangan ko talaga ng kunting halaga lang naman. Kasi may babayaran ako, sir, eh. Eh, sana manalo po ako dito. Yun lang po.
Ito po, try ko po dito. Ha? Ito po natin, mami, kung may panalo po kayo. Please, catch up. Hmm.
Dito na eh.
Ayan, okay na po. Pili po kayo. Tinapay o scratch card po?
Pili po kayo, mami. Yan sa dalawa.
Ay, kaskas.
Kaskas po. Ah, sige po. Ayan, kaskas niyo po, mami.
Ako.
Sige po. Sa inyo lang po.
Ito lahat.
Yes po.
Dito pa ako. Dito, hindi na.
Ah, pwede po sa sunod. Ah. Hindi, basta siya po. Mama, may will po kayo. Hmm.
Wala.
Kaya po. So, scratch card na napili niyo.
Kasi po, kailangan ko po kasi ng pera kasi papadala ko kay mama. Kasi pista po sa amin, January nineteen. Ayaw pong tinapay, kay, hindi ko po pinili kasi busog pa po ako. Kakakain ko lang po kasi sa kantin. Okay.
Okay po, ano, thank you po. So, ayun po, may bibigay din po kami sa inyo.
Papipiliin ko po kayo, scratch card o tinapay.
Scratch.
Scratch.
<laughs> Scratch ko po.
Kasi baka nandiyan yung ano eh.
Ah, may baka na yung malaki pa pera.
<laughs> Sige po. Kasi kasi po, ma'am.
Saan?
Dito po, ayan. Apo yung bali ng siyam na banana po. Yes po.
Sana swerte.
Sige po, good luck po.
Na.
Uh,
Ayun, meron po. Ito itong bonus po. twenty, twenty, twenty. Kung ilang times po? State, five, five, four. Pesos. Ito po.
So, bakit po scratch card ang napili niyo?
Nagbabaka sakali lang po.
Thank you po. Ayan.
Papipiliin ko po kayo, scratch card o tinapay.
Scratch.
Wow. Bakit po naman po na gusto nyo? <laughs> Wow, thank you po.
Ano pa, baka manalo naman.
Good luck po.
Thousand, tatlo. Five hundred, oh. Tatlo, oh.
Bye-bye. five hundred, five hundred, five thousand. Ay, sayang. Hindi po kayo nagwagi po.